Ito na, pag-uusapan na natin ang tanong ng sambayanang boxing fans. Who is next for the monster Naoya Inoue? Ito na ba? Ito na ba ang sunod? Ay, nako, pag-usapan natin yan.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Honestly speaking guys, uh, hindi lang naman kayo gusto makita yung Casimero versus Inoue. Ako rin, I mean, hindi po to pagbabalingbing. Gusto ko talaga makita para magkaalaman na. Uh, hindi naman siguro masama na makita na natin para tumigil na yung usapan at uh, magkaalaman na kung ano yung totoo. At uh, sa totoo lang, no, uh, na kay Casimero yan. Um, ipanalo niya muna yung laban niya kay Saul Sanchez. Galingan niya doon at sana manalo siya para mas ano gumanda yung usapan ng laban nila. Hindi yung puro uh, social media lang tayo. Parang uh, vlogger na din kagaya ko, di ba? Totoo naman, di ba, John? Uh, anyway, <clears throat> ito po yung mga nasa listahan. Actually, nagbasa-basa ako at saka sa, sa Japan, ano, eh, ang nasa listahan talaga, syempre, yung mga mandatory. Eh, sino ba yung mandatory dyan? Uh, kakatapos lang ni T J Doheny, W B O. Sam Goodman is I B F. Murodjon Akhmadaliev is W B A. And Alan David Picasso is the W B C. So, ako sa tingin ko, kung hindi po maganda ang magiging performance ni Casimero, ay baka isa dito. Actually, ako palagay ko talaga pwedeng isingit si Casimero sa December kasi ang next fight daw ni, ni uh, Inoue ay magdedepensa pa siya ng isa pa sa December. Tapos next year sa Amerika na. Sa Amerika siguro ano, baka sa Amerika pa siya mag ano, uh, mag uh, akyat ng timbang. Kung ako lang sa to, sa totoosin, akyat na ako ng timbang eh. Dito na ako lalaban eh. Sa kay Ray Vargas, Nick Ball, Angelo Leo, Rafael Espinosa, kung sino man yung mga champion dyan. But uh, it only means one thing. Ang sunod na laban po ni uh, ni Naoya Inoue ay depensa. Ibig sabihin, hindi pa po aakyat si Naoya Inoue by December. So, ibig sabihin sa December may mapapanood tayong either Picasso, Akhmadaliev, Sam Goodman, o baka naman Casimero na. Kasi baka may choice po. Uh, feeling ko kasi dahil sa sobrang pag-iinis natin at sobrang usapan natin dito sa Pilipinas, kahit sabihin nyo sa akin na uh, nakikriticize natin si Casimero, sa sobrang ingay nating mga Pilipino, lalo ng mga vloggers, uh, kay Casimero tsaka kay Inoue, eh baka pagbigyan na tayo. So, ang, ang gawin po natin, uh, ito ah, again, honest to goodness, ipagdasal nyo na kondisyon si Casimero. Kasi kung kondisyon yan, one hundred percent naman maniniwala ako na itatalunin niya talaga si Saul Sanchez. Yun ang uh, katotohanan. At uh, gusto ko talagang makita na yan, matapos na yan, para move on na tayo sa next na usapan natin. Masyado na maraming uh, kwento dyan, wala namang nangyayari. Siyempre, ang gusto natin makita, eh bakbakan. Kayo, sa tingin nyo, mangyayari pa ba yung laban ni Casimero at ni Inoue? Uh, sa akin, uh, kung again, ulitin ko, simple, kung hindi maganda pakita niya, isa doon sa binanggit ko ang posibleng makalaban ni Naoya Inoue. Depensa eh.